Everyone, good morning and welcome back to my channel. Everyone, good morning, and for today's video, ang pag-uusapan po natin ay kung ano nga ba ang currency ng Morocco or kung ano nga ba ang pera ng Morocco. Before ko po yan sasagutin guys, a little bit information about Morocco. Ang Morocco po ay nabibilong sa continent ng Africa. Yes po, Morocco ay belong po siya sa Africa. Pero dahil napakalaki po ng Africa, mayroong South, West, East, pero ang Morocco ay North po siya. Kaya medyo iba po ang uh, weather dito at saka iba rin po yung uh, uh, mga tao. Uh, hindi po dito pure, pure na kung nasa isip ninyo po ay uh, uh, African is uh, black people here in Morocco dahil nabilong sila sa um, Africa, hindi po sila uh, uh, black. Isa po, puti po sila uh, dahil uh, na na-mix na po yung culture nila sa Europe kasi napakalapit po nila sa Europe, lalong-lalo na sa Spain. So dahil kahit po uh, nabilong sila sa Africa, uh, ang pera po nila ay magkaiba. Hindi po hindi po uh, hindi po uh, uh, pera ng Africa ang pera po nila. So ang pera po ng Morocco guys ay dirhams. Yes po, dirhams po ang pera ng Morocco. Uh, hindi siya hindi belong ang Morocco sa Middle East, pero ang pera ng Middle ng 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 Morocco is dirhams. So uh, guys, uh, sa uh, mga gustong uh, magtanong kung ano ang pera ng Morocco, ang Morocco po ay dirhams. So hin- hindi po Middle East ang Morocco, pero ang pera nila nila ay dirhams. Pero ang ang uh, ang rate ng uh, uh, pera nila like uh, like in Middle East at ang Morocco is magkaiba dahil po doon sa uh, example in uh, in Middle East like uh, Qatar, Dubai is ang pera di, doon is uh, nag uh, nag-round po siya ng nag-rate po siya ng around uh, sixteen or seventeen, di ba po? So or mas mataas pa, depende sa palitan ng uh, ng uh, ng ano ng ng mundo. So uh, Dito po, iba po. Dito po isang, uh, nag-round po siya ng five, five to point something, five to point one, point two, like that po. So, magkaiba po ang kanilang uh, rate, uh, ang kanilang uh, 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 palitan. So, sana po guys ay nasagot ko ang uh, gusto niyong itanong sa inyong isip kung ano nga ba ang pera ng Morocco. Uh, yan po ang sagot ko po. Ang pera po ng Morocco is dirhams po. So, sana po ay uh, naliwanagan kayo at sa, sa mga gustong mag-apply dito sa Morocco at kung choice nyo ang Morocco, uh, good luck po sa inyong pag-a-apply and uh, God bless po everyone. Uh, bye-bye po.